The biggest night in Hollywood is just around the corner, and you know what that means. Glamorous parties, stunning fashion, and our favorite celebrities making unforgettable appearances. But among the A-list stars, one Filipina beauty is making waves in the fashion scene. Yes, we're talking about the gorgeous and talented Liza Soberano. Si Liza Soberano ay hindi estranghero sa pagbaling ng ulo, at muli niyang pinatunayan ito sa eksklusibong pre-Oscars event, Varieties, A Night for Young Hollywood Party. Ang prestihiyosong pagtitipon na ito, na pinangunahan ng Vanity Fair at Instagram, ay ginanap sa iconic na Bar Marmont sa Los Angeles. Dumating si Liza sa isang makapigil hiningang metallic fur gown ng sikat na fashion house, ang Ashi Studio. Itinampok ng avant-garde piece ang masalimuot na mga detalye na pinaghalo ang modernong kagandahan sa bold na Hollywood glam. At para kumpletuhin ang hitsura, nag-strutted siya sa nakasisilaw na Jimmy Choo na takong at na-accessorize ng mga katangi-tanging diamante mula sa Shay Jewelry. Pag-usapan ang paggawa ng pahayag. Behind this jaw-dropping look is no other than Hollywood's go-to stylist, Maeve Reilly. If her name sounds familiar, that's because she's the genius behind the impeccable red carpet looks of big names like Hailey Bieber and Kelsey Merritt. Maeve's signature style is all about effortless sophistication, and she definitely delivered with Liza's delivered with Liza. Ngunit si Liza Soberano ay hindi lang gumagawa ng mga wave sa fashion, she's also taking Hollywood by storm. After her much-anticipated Hollywood debut in the movie, Lisa Frankenstein, Liza continues to build her career internationally, proving that she's more than just a pretty face, she's a global star in the making. Ang makita si Liza Soberano na gumaya sa mga internasyonal na red carpet ay isang mapagmataas na sandali para sa mga Pilipino sa buong mundo. Siya ay sumali sa isang lumalagong listahan ng mga talentong Pilipino na gumagawa ng epekto sa pandaigdigang yugto. At sa kanyang kumpiyansa, kagandahan, at hindi maikakaila na talento, wala kaming duda na nagsisimula pa lang siya. Siyempre, ang internet ay hindi makakuha ng sapat na Liza's jaw-dropping ensemble. Binaha ng mga tagahanga ang social media ng mga papuri na tinatawag siyang isang ganap na diyosa at ang kinabukasan ng Hollywood fashion. At sa totoo lang, masisi ba natin sila? Talagang pinatay niya ang gabi. Liza Soberano is proving that she's a force to be reckoned with, not just in entertainment, but in the world of high fashion as well.
At sa patuloy niyang pag-grace sa mga pinakamalaking event at red carpets, we can only expect more breathtaking looks and unforgettable moments from this Filipina beauty. Ano sa tingin mo ang nakamamanghang pre-Oscars look ni Liza Soberano? Sa tingin mo ba siya ang susunod na malaking fashion icon ng Hollywood? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. At huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa fashion ng celebrity. See you in the next video.